Magandang umaga mga kagulay. It's 6 o'clock ng umaga po ngayon dito. Mag-harvest po tayo ngayon ng kangkong. Pero parang umaambon. Naambon ng konti. Hindi siya nakaulan kagabi. Akala ko kasi uulan tapos hindi natuloy. Kaya ngayon parang umaambon. Ayan o, madilim na yung alas 6 dito ngayon. Dati kasi yung ganitong oras, mga alas 5 or before mag 5. Ganito na po siya kaliwanag. Pero ngayon, yan, 6 o'clock na po ngayon. Mga 6:15 or 10. Ayan. Ganyan na po yung kanyang liwanag. So pahaba na ng pahaba po yung gabi dahil mag-fall na. Yan. Hindi na gaanong kita yung mga bunga ng ating mga halaman. So pupunta ako dun sa labas. Yan, buti huminto yung ulan. Akala ko tutuloy eh. Yan. Yan po yung ating garden ngayon sa umaga. Ganda yung tayo nila kasi nakapag dilig po tayo kagabi. Ayan po. Ayun, lumiwanag kasi yung ilaw natin sa likod. Ayan. Tapos dito muna tayo mag-harvest ng kangkong sa ating kangkungan. Ayan. Ayan, kita naman siguro yung mga stem niya. Ayan po. Ito muna yung unahin ko i-harvest dito mga kagulay. So maya maya may araw na. Ayan o. Dun banda kulay red na yung langit. So unahin ko muna mag-harvest dito mga kagulay. So bali yung bed number 6 siguro. 6 tsaka itong number 3. Oh, ba. Tapos baka mapasama pa yung number 4 po natin dito. So yan po muna yung gagawin para makapaghanda po tayo. Yan. May bisita. Kaya ano kayang pusa to? Yes! <laughs> Habang nag-ano ako, nag-harvest ng kangkong, biglang may pumasok. Uwi na ata. <laughs> Ang bait mo.
Yan na, palabas na. Oh. <laughs> Ayan, so saan yung pusa? Yan sa loob ng bahay. So malapit ko nang matapos itong isang bed. Tapos diretso na po ako dun sa pangatlo pagkatapos ko po dito ngayon. You want kangkong? Kakain siguro ng kangkong ah. Ba? <laughs> Medyo maaga po tayo ngayon sa ating harvest ngayong araw. So mabilis po kasing naubos yung ating mga gulay po kanina. Gusto ko po magpasalamat doon po sa mga pumunta po kanina dito po sa ating munting gulayan. So yung mga naiwan dito, yung mga para pa sa Miyerkules or sa Sabado. Kaya lang hindi na gaano malaki, hindi na po ganun karami yung ating na-harvest. Kasi unti-unti na pong nagbabago yung panahon. Kaya mabilis lang na naubos yung ating gulay dahil hindi na po ganun siya karami. So nagkulang nga po kasi kunti na lang hummingbird oh. Ang bilis, may hummingbird. Yan, so ngayong araw, kahapon kasi nag-harvest din tayo. Tapos ngayon, pangalawang harvest din natin. Kaya hindi na ganun karami. So nag-harvest tayo ng talong ngayon. Talong, patola, ampalaya, kangkong, sitaw, Baguio beans, upo, at saka kamatis. Yan yun yung mga harvest po natin ngayong umaga. So natapos ako kanina pa, kaya lang kumain muna yung mga boys sa loob, kaya ngayon na ako nakapagbigay ng update. So hindi na po ako nag vlog dun po sa pag-harvest ko kanina kasi kahapon same lang naman po yung ginawa ko eh. Nag-harvest din ako kahapon. Yung mga naiwan pa oh, malaki pa. So yan pa yung mga para sa Miyerkules. Yung kinuha ko yung mga malalaki lang.
So, yan. Hindi ko na po kinunan yung pag-harvest po natin kasi pareho lang naman. Tapos nung nag-harvest po ako, medyo madilim pa. Kasi unti-unti na pong nagbabago yung panahon po dito ngayon. Ayan, so ay, may malaki pala sa ilalim, di ko nakita. Oh. Ba? So mamaya ulamin ko na lang. Ito pa pala oh. Ayan oh. Marami pa. Kasi pagka nagmamadali ka eh, hindi mo na sila nakikita. Kaya diretso ko lang kasi ng kuha. Kung ano lang yung naandyan na, yun na lang yung kinukuha natin. Pero mamaya, ulamin natin yan. Hindi pa kasi kumakain. Mag-alas 12 na po ngayon dito. So, yung mga boys na muna yung kumain. So natapos ako kanina 9 o'clock. Mga 9:30 po siguro. Nag-start po ako mag-harvest ng alas 6, mga 6:03, 6:05. Nasa labas na po ako. Nag-start na po ako mamitas or mag-cut nung ating ano, nun pong ating kangkong. Yun lang po kasi yung matagal na i-harvest eh, kasi isa-isa. Hindi po kasi natin binubunot yun. Kasi pag once na nabunot po natin siya, hindi na po makakahabol yung ating itatanim po sunod kasi matagal. So kinakat lang natin, nag-iwan lang tayo ng isa or dalawang dahon. Tapos doon po tumutubo yung kanyang sanga. Tapos yung sanga naman yung ating puputulin. Same lang din po sa sanga. <clears throat> Excuse me. Same lang din po sa sanga. Yung sanga naman na kasunod niya, ikat naman natin. Tapos tutubo naman siya, sanga, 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 sanga. Ayan, so yung kangkong natin doon, nakapag-harvest tayo ng tagtatatlong beses sa isang bed. Parang ganun po, oo, tatlo. Kasi yung pangalawang harvest sa ano natin, na hail eh, na hailstorm, kaya tinanggal natin lahat. Kinalbo natin yun. Hindi naman totally kalbo, pero yung mga patay, tinanggal po natin. Yung mga tinamaan ng hailstorm, yung mga nabali. Kaya yung mga naiwan, yung mga sanga na lang. Kasi yung hina-harvest po natin ngayon doon, yung mga sanga na lang po ng kangkong. Tapos isa rin sa mahirap i-harvest dito is itong dahon ng ampalaya. Ang dami pong may gusto ng dahon ng ampalaya. Minsan kasi ang hina-harvest namin dito yung mismong dahon lang o kaya naman yung kanyang talbos. Ganito. Pero mas gusto ko yung dahon na lang kasi hugasan mo lang, diretso mo na ilagay. Yung talbos, magtatalbos ka pa. Sa dahon, diretso ka na lagay.
Sa talbos naman, simple lang din kasi. Ang kukunin mo, dahon lang din tsaka konting talbos. So, yeah. Doon ka na lang sa dahon. Yun. So, marami pang mga medium size yung ating ampalaya. Ito nga pala, dito malaki na rin yung sa may <laughs> cherry natin. Ayan o. Nasa <laughs> loob siya ng cherry, lumaki na. Ito oh, mga 2 linggo pa to bago natin mai-harvest yan. Yung mga ito, mga nasa ulo na natin. Ayun, ang dami dun, no. Ayan, marami po siyang bunga kasi ka-start lang ng ano na ito eh, ng bunga eh. Yung mga nakuha lang natin is yung mga malalaki lang. Ayan, marami pang naiwan, no. Ito kasi lalaki pa to eh. Ayan. Pero marami pang bunga talaga. Kung wala lang winter dito, tuloy-tuloy pa to eh. Tatagal pa to ng mga 3 buwan pa or 5 buwan, depende po sa klima at sa puno niya. Pero as in, marami pa siyang bunga. Yan. Ayoko lang din ubusin na i-harvest yung mga to kasi sayang naman. Yan. Pwede naman sana i-harvest to, kaya lang sabi ko, pabutin po natin ng mga 2 or 3 araw hanggang isang araw. Ay, 3 araw hanggang 5 araw. So, yan lamang. Ayun, kaya medyo nagkulang na naman tayo ng gulay ngayon. Ayun, kasi paunti na paunti yung harvest natin ngayon kasi yung panahon is palamig na po ng palamig. Yan. Dito yung ano, dito po kasi yung part ng garden po natin na pinaka gustong gusto kong puntahan kasi puro green ang makikita mo, tapos maraming nakalambiti na bunga. Pero yung upo natin din doon, ang ganda rin tambayan sa may gilid kasi makikita mo ang dami ring upo. So, nakaka-relax po sa mata. Magandang tingnan. Well, lahat naman ng garden, ng side ng garden natin maganda. Pero, syempre, yung mga best part ba? So, ito yun dito sa isa sa pinaka magandang puntahan natin. Sa ilalim ng puno, I mean, sa ilalim ng trellis ng ampalaya. So, next year kasi ang ginagawa natin is rotation tayo ng mga tanim. So baka dito ang ilagay natin patola. <coughs> Excuse me. O baka patola kasi kung upo hindi pwede kasi sobrang lapad ng dahon. Saka marami siyang sanga. Pwede ring sitaw, di ba? Isitaw mo ito dito lahat. Tapos yung gilid niya, pwede ka magtanim ng okra din. Kaya lang okra to dito eh. O pwede dito yung ano, yung talong dito. Sa kabila yung okra o kaya sili. So depende pa yan next year kung anong mangyayari. Pero May ano naman tayo eh, parang may ginawa tayo yung parang mapa-mapa niya, listahan kung saan nakatanim yung mga ganito, ganyan, para pag nag crop rotation tayo next year, alam natin kung ano yung mga nakatanim sa bed nato dito, yung mga nasa labas. Ayan. So, ang ganda pang tingnan, kaya lang ngayon, oh, <laughs> yung panahon cloudy na siya. Tapos yung lamig niya is, yung weather niya is hindi na po ganun ka-init. Nag-start na nga pong manilaw yung mga dahon nila. Yung mga nasa una sa baba. Pero yung mga nasa taas, okay pa naman. Ayun, so malapit na. Malapit na yung fall. Yung mga dahon na dun sa labas, naglaglagan na. So bukas mag-ano ako. Bigay po ako ng update dun sa labas. Ang mga puno na dilaw na, yung mga dahon nag-start ng mahulog. Pero yung init niya, plus 23 or 25 yung pinakamataas pa hanggang next week. So yun, maganda pa naman pero plus 25 siya. Pero yung init nun feels like lang pag naramdaman mo siya, 15, parang ganun lang siya. Parang spring na yung init niya kahit mataas yung temperature. Kasi mahangin na siya eh. Yung hangin yung nagpapaano eh, nagpapadilaw sa mga dahon, mabilis siya. Tapos yun, may mga konting pag-ulan. Yun. Malapit talaga. Hindi na mapigilan. Pero hindi rin mapigilan yung pagdami pa ng bunga yun pong ating ampalaya. Pati nga yung sitaw, boom pa rin siya. Yung okra, sige pa rin siya. So bukas, ipapakita ko yung ating ibang halaman. Tsaka ibang tanim po natin dito sa ating garden. So I'm gonna end this vlog ulit ng mga kagulay kasi nagpapahinga pa ako. Wala pa akong tulog eh. Kasi gabi may ginawa rin ako. Ayan, so yun po muna yung ating update sa ating garden ngayong araw. At nagpapasalamat po ako dun po sa mga pumunta dito kanina, dun po sa mga nagla-like at nag-share at nanonood at walang sawang sumusuporta sa ating munting channel. Maraming maraming salamat po sa inyo. God bless po, mabuhay po kayo. Hanggang sa muli po, maraming salamat po at see you po my next vlog para po sa update sa ating munting gulayan. Magandang tanghali at maraming salamat po.